In the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time, mga kabrigada, ganap ng alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX Balita. Balita. Headlines.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide, mga otoridad iniimbestigahan na ang isa pang pinangangambahang oil spill sa bahagi pa rin ng Bataan. Ilang bayan naman sa Cavite, isinailalim na sa state of calamity.
Senadora, iminungkahi ang pagkakaroon ng impartial implementation ng P U V M P.
M M D A at D P W H nanindigang hindi sila nagpabaya matapos ang naranasang matinding pagbaha sa Metro Manila.
Dating Presidential Economic Advisor na si Michael Yang, pinaaresto na ng Kamara.
D T I Secretary Fred Pascual naman nag-resign sa pwesto.
At injury na natamo kamakailan ng Filipino boxer na si Eumir Marcial, posibleng nakaapekto umano sa laban niya sa Paris Olympics.
DRIVEMAX Balita.
Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Miyerkules, July thirty-one, twenty twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Sisilipin na ng isang investigation team ang isa pang barko na di umano'y nagdudulot ng oil spill ngayon sa bahagi ng Bataan. Sa initial na ulat, sumadsad ang M V Merloa one sa may dalampasigan ng Mariveles, Bataan. Lumabas din na mayroon itong kargang libo-libong litro ng langis. Samantala, nagdeklara na ang pamahalaang panlalawigan ng Cavite ng state of calamity sa ilang mga lungsod at munisipalidad dito dahil naman sa epekto ng oil spill. Ayon kay Cavite Governor John Vic Remulla, nasa ilalim na ng state of calamity ang lungsod ng Bacoor at mga bayan naman ng Kawit, Noveleta, Rosario, Tanza, Naic at Maragondon. Sa social media post ng gobernador, ipinakita niyang nakarating na sa baybayin ng naturang lugar ang oil spill mula sa lumubog na mga tanker sa bahagi ng Bataan. Ipatutupad na rin ang no-catch zone para naman sa mga shellfish sa lalawigan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, dalawamput dalawang mga senador ang lumagda sa resolusyong naglalayong pansamantalang suspendihin ang pagpapatupad ng Public Utility Vehicle Modernization Program o tinatawag ngayong Public Transport Modernization Program. Kaugnay nito, nangangamba ang Department of Transportation na baka dumami pa ang mga jeepney drivers na magkasa ng tigil pasada. Bago pa man kasi ilabas ng Senado ang kanilang resolusyong pinapanawagan ang suspensyon ng P U V Modernization Program, nagbabala na ang Magnificent isang samahan ng malalaking transport groups na ikakasa nila ang tigil pasada sakali mang ituloy ito. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay D O T R Undersecretary Andy Ortega, sinabi nitong marami pang mga kooperatiba ang maaaring makilahok dito.
Napakalaki ng grupo na yan, ng Magnificent Seven. Pero hindi lang po natin nakikita. Meron pang malaking grupo din, yung mga kooperatiba. Yung po yung daan-daan sa buong Pilipinas na meron din silang grupo, meron din sila pong organisasyon, at sila rin po ay merong planong gawin.
Muli namang nabanggit ni Ortega na inihahanda na nila ang paliwanag sa Senado.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Senadora naman ay minungkahi ang pagkakaroon ng impartial implementation ng P U V M P. Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iminungkahi ni Senadora Cynthia Villar ang pagkakaroon ng impartial implementation ng Public Utility Vehicle Modernization Program o P U V M P upang mapayagan ang mga nakapag-consolidate na na ipagpatuloy na lang ang proseso para dito. Kasunod nga ito sa naging banta ng ilang pro-P U V M P transport groups na magsasagawa sila ng tigil pasada o strike kung sakali man na ituloy ang suspensyon para dito. Nag-ugat ang isyong ito na maghain ng resolusyon si Senador Raffy Tulfo na naglalayong pansamantalang suspendihin ang pagsasagawa ng P U V M P, kung saan ang nasabing resolusyon ay nakakuha na rin ng dalawampu't dalawang lagda o suporta mula sa mga senador, kabilang na nga rito si Villar. Ngunit ayon kay Villar, lumagda lang siya rito upang maresolba ang isyu, ngunit pabor pa rin siya sa pagsasagawa ng modernisasyon para sa pangmatagalang panahon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music News of Forty.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Itinuturo ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A sa iba't ibang factors ang matinding pagbaha sa National Capital Region nang manalasa ang Bagyong Carina. Sa pagdinig ng House Committee on Metro Manila Development, sinabi ni M M D A Chairman Romando Artes na lubhang nakaapekto sa natural na pagdaloy ng tubig patungo sa Manila Bay ang pag-apaw ng Tullahan River at iba pang river systems. Malaki rin aniya ang naging epekto ng pag-apaw ng La Mesa Dam, ang pagpapakawala ng tubig ng Ipo at Bustos Dam sa Bulacan, high tide sa Manila Bay at pagkasira ng navigational gate na makatutulong sana sa mga lungsod ng Navotas at Malabon. Sa katunayan, ipresenta sa pagdinig na umabot sa four hundred seventy-one millimeters ang ibinuhos na ulan na maihahambing sa mahigit isang bilyong drum ng tubig na hindi naman kakayanin ng pump capacity na one hundred twenty-three million drums lamang.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, dating Presidential Economic Advisor Michael Yang, pinaaresto na ng Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni House Committee on Dangerous Drugs Chairman at Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na nagpalabas na sila ng arrest order laban sa dating Presidential Economic Advisor at negosyanteng si Michael Yang. Nilagdaan na ni House Secretary General Reginald Velasco ang contempt order na inilabas ng Dangerous Drugs Panel at isinilbi ni House Sergeant at Arms Retired General Napoleon Taas at ng kanyang team sa Fortune Law Offices sa Las Piñas City. Sa pulong balitaan sa Kamara, sinabi ni Barbers na ipinaaresto na ng komite si Yang dahil sa hindi pa rin ito pagsipot sa pagdinig ukol sa three point six billion pesos na shabu na nasabat sa isang warehouse sa Mexico, Pampanga noong nakaraang taon. Iniuugnay si Yang sa isang incorporator ng Empire nine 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 Realty Corporation na nagmamay-ari sa warehouse kung saan nadiskubre ang mga droga. Ipinag-utos din ng komite ni Barbers na ikulong ang dating advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Camp Bagong Diwa sa Bicutan sa Taguig sa loob ng tatlumpung araw. Gayunman, ibinunyag ng kongresista na posibleng nakaalis na ng bansa si Yang at nasa Dubai. Makikipag-ugnayan anya sila sa Bureau of Immigration at D F A upang alertohin ang ibang bansa ukol sa arrest order at para alamin kung saan siya maaaring nagpalipat-lipat ng lugar. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala si D T I Secretary Fred Pascual nag-resign na po sa pwesto. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Presidential Communications Office ngayong hapon na nagbitiw sa pwesto si Secretary Alfredo Pascual bilang kalihim ng Department of Trade and Industry o D T I. Ayon sa P C O, epektibo ang resignation ni Pascual sa August two, twenty twenty-four. Kaugnay nito, nagpulong si Pangulong Bongbong Marcos at Secretary Pascual sa Palasyo ng Malacañang para tanggapin ang resignation ng kalihim at kilalanin ang mahalagang naiambag nito sa transformation at restoration ng ekonomiya ng bansa. Ikinalulungkot umano ng Pangulo ang pag-resign ni Pascual, pero nirerespeto nito ang naging desisyon ng opisyal na bumalik sa pribadong sektor. Agad naman daw maghahanap ng kapalit ang palasyo. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naglabas na rin ng open letter ang mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay P N P Chief Rommel Marbil. Ito'y kasunod nga ng batuhan ng pahayag ni na Vice President Sara Duterte at Marbil kaugnay sa pagbawas ng security detail ng Vice Presidente.
Ayon sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte, matapos ilantad ng Vice Presidente ang mga shenanigans at umano'y grave abuse of authority na pagdesisyonan nilang hindi na manahimik pa. Giit ng mga ito, si Marbil ang dapat naunang mag-call out sa N A I A personnel na kumuha ng screenshots ng departure footage ni V P Sara. Ipinaglalaban nila na ang Vice President ay isa ring Pilipino na nararapat para sa patas na treatment at equal protection. Sa huli ng liham, binigyan din ng mga supporters na dahil hindi kayang tumayo ni Marbil para pagsilbihan at protektahan ang mga tao, baka panahon na umano para manahimik ito. Habang may oras pa umano at habang kaya pang tubusin ang natitirang dignidad at pride, dapat nang mag-resign ang P N P chief.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kauna-unahang P T C four Satellite Hub sa Eastern Visayas, pinasinayaan ng P N P. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinasinayaan ng Philippine National Police ang satellite hub ng P N P sa Eastern Visayas para sa pagproseso ng permit to carry firearms outside of residence. Pinangunahan ito ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sa Camp Ruperto Kangleon sa Palo, Leyte. Ang bagong P T C four Secretariat Satellite Hub na kauna-unahan sa bansa ay inaasahang magpapabilis ang pagproseso sa mga permit ng lisensyadong gun owner sa Region eight at kalapit na rehiyon. Habang ang bagong Police Regional Office eight Command Center na pinondohan ng mahigit limang milyong piso ay magsisilbing central hub para sa police at disaster response operations sa rehiyon. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni General Marbil ang commitment ng P N P sa serbisyo publiko at pinaalalahanan ng mga pulis na laging itaguyod ang integridad at kagitingan para sa kaligtasan ng mga komunidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Biniyayaan ng tulong ni Senador Christopher Bong Go kasama ang kanyang malasakit team ang two thousand five hundred na indigent na residente ng Santa Cruz, Laguna pagkatapos ng kanilang pagbisita sa mga displaced workers sa katabing barangay nito. Matapos mapaabutan ng mga ito, ay pinaalalahanan niya ang mga benepisyaryo na gamitin ang kanilang pera sa tama at siguraduhin, siguraduhin iuwi ito para sa pangailangan ng kanilang pamilya. Dagdag pa niya, bilang mambabatas ay handa siyang suportahan ang mga ito sa kanilang pag-asenso sa buhay.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada,
Brigada Sports.
hindi na po nakapagpatuloy pa ng kanyang journey sa Paris Olympics ang Filipino boxer na si Eumir Marcial. Sa kanya namang pag-exit sa kompetisyon, hindi nito napigilang maging emosyonal. Natalo ang pambato ng bansa sa men's eighty kilogram class laban sa mas bata at mas matangkad na, mat, mas matangkad na player ng Uzbekistan. Ayon naman kay Marcial, wala siyang masabi at uh, isang tough loss para sa kanya ang nangyari. Hindi niya anya maipaliwanag kung gaanong kawalan para sa mga Pilipinong naniniwala at sumuporta sa kanya ang naging resulta ng kanyang laban. Sinabi pa ni Marcial na walang excuse sa kanyang pagkatalo, pero naniniwala siyang nakaapekto sa kanya ang nakuhang injury kamakailan.
Drive Max Balita. Balita. Brigada Showbiz.
Mga kabrigada, naging um- emosyonal si Sandara Park habang pinag-uusapan ang nalalapit na comeback ng kanilang K-pop group na two N E one. Kamakailan nga nang ianunsyo ng Y G Entertainment na magsasama-sama na muling magre-release ng kanta sina C L, Minzy, Sandara at Park Bom bilang two N E one. Ayon sa Filipino-Korean performer, masaya siya at proud siyang pag-usapan ang tungkol dito kasama ang kanilang mga fans matapos ang walong taong hiatus. Aniya, it feels good kahit na mahirap ang pagpapractice. Pinagbubutihan umano nilang apat ang paghahanda para sa comeback dahil batid nilang isa itong precious moment.
Drive Max Balita. Balita. Drive Max. Umaangat, umaangat na balita. Drive Max Balita. Balita.
Eto mga kabrigada, sa mga kalalakihan dyan, alam nyo ba na ang sobrang stress o depression at iba pang emotional disturbances ay ang ilan sa mga dahilan ng erectile dysfunction? Maaari itong makaapekto sa self-confidence ng isang lalaki, gayon din sa relasyon ng dalawang taong nagsasama. Batay po sa ilang pag-aaral, ang erectile dysfunction ay posibleng isang senyales ng iba pang mas malubhang sakit na nangangailangan ng agarang gamutan. Isa sa mga sintomas nito ay ang kawalan ng gana para sa sexual na aktibidad kasama si misis o ang inyong kasintahan, bagay na napakahalaga sa isang relasyon. Sabi nga nila, para manatiling matatag ang pagsasama, kailangan ding mapanatiling mainit ang mismong samahan. Kaya para maibigay pa rin ang all-out na pagmamahal at romansa kay misis at maiwasan ng lumala ang erectile dysfunction, huwag pong mahiyang makipag-usap at lumapit sa doktor tungkol dito. Ang balitang ito hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Drive Max Balita. Balita. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Drive Max Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of